Unang pagbisita sa San Sebastian Cathedral sa Bacolod. Isang nakakamanghang karanasan. Kumusta, mga kaibigan? Ako si Argieph at kasama nyo ngayon sa isang bagong adventure dito sa Bacolod. Sabay-sabay nating kilalanin ang isang pambansang yaman ng lungsod, ang San Sebastian Cathedral. Sabik na sabik akong makita ang kagandahan ng San Sebastian Cathedral at hito na tayo sa harap mismo ng simbahan. Sobrang ganda, parang bumabalik tayo sa nakaraan. Grabe, no? Yung architecture sobrang detailed at maayos. Parang bumabalik tayo sa panahon ng mga Kastila, di ba? Di ko akalain na ganito kaganda ang ating katedral dito sa Bacolod. Pagpasok natin, maramdaman mo yung kakaibang kalmadong hangin. Parang napapaligiran ka ng pagmamahal at kapayapaan. Sobrang makahulugan ito para sa akin. Sa loob, ang linis at maayos ang pagkagawa. Ang ganda ng mga windows, nagbibigay ng kakaibang liwanag sa buong simbahan. Sobrang grateful ako na naranasan ko to. At talagang natuwa ako sa ganda ng San Sebastian Cathedral dito sa Bacolod. Sana mapagbigyan din kayo na makapunta rito at maranasan ang kaharian ng kagandahan dito sa Bacolod. Maraming salamat sa pag-join sa akin ngayon, mga kaibigan. Hanggang sa susunod na adventure. Paalam!